Day in my life as a lava babe ni Lava Boy. Good morning mga kalava babe. Kakagising ko lang po. Ayan, stretch-stretch po muna tayo. Tapos hanapin natin kung saan si Lava Boy. Good morning mga kalava babe. Kakagising ko lang po. Tingnan natin kung asan si Lava Boy. Oh, ang ganda ng, ang ganda ng araw. Ang ganda ng weather ngayon mga kalava babe. Ayan. Ang gulo ng buhok ko. Oh my God. Ang taba ko na talaga. Hello Lava Boy, ano yung ginagawa mo?
Gakuan na init ako ng kanon.
Ha? Nag-fried rice ka?
No, it's not fried rice. It's heating the, you know, gusto mo ng tutong na puti? Oh, yan.
Wow, sarap yan. Wow, naghanda ka pa talaga ng agahan. Ayan. Ang aga niya pong gumising, tapos naghanda siya ng agahan mga kalava babe. Tingnan niyo yung hinanda niyang pagkain. Wow, may fruits tayo. Ayan. Ano niluto mo, Lava Boy?
Ano ba?
Lava Boy, ano niluluto mo? Ano niluto? Tingnan niyo mga kalava babe, ano to? Ayan, wow.
No.
Kumakain ba kayo ng lauoy?
Hmm.
Sa amin po ang tawag niyan is lauoy. Ayan.
Marami kita, marami kita.
Kain na tayo.
Marami mga kita na.
It's morning.
Kain tayo.
Kain po muna kami mga kalava babe. Yan.
Ay, tumahaw.
Saging. Kain tayo saging.
Yan kita ko na. Ang sabaw.
Bilaw ay ni.
Ibutangan ng kuan mo dahil. Gulay na kalabasa o ginin kangkong. Gamay na. Kuan. Okay na, parat. Butang init.
Parat? Oh, nagtimpla mo?
Oh, ano lang.
Hindi mo nagtimpla mo.
Kumahan na law.
Ba, alam ito man lang.
Nauli nasa niya na klase ng law.
Hindi sabi.
<laughs> Prankster.
Prankster ka mother. <laughs> Kain po tayo, banana.
<laughs> Oh, ya dia.
Para more potassium, papatibay ng buto.
Oh. Ya kuan mo ya lata-lata kay biyaan ako gamay.
Kain tayo ng banana, pampatibay ng buto.
<clears throat> Ya biyaan ako gamay. Sakto na kay dabog na.
Yes.
Ayun. Kita magkuan. Pinakita
Ay mga kalaba babe, sa mga gusto maglaro, maglaro lang po kayo, nasa comment section ang link. Laruin niyo yung P H L Best. At saka mananalo kayo ng limpak-limpak na pera.
the best na.
Let's eat. Ano to, mother?
Pung pungkang.
Orange? Kain tayo ng orange pongkan.
Sunkist.
Sunkist.
<laughs>
Another saging. Favorite ko pa talaga yung banana. Lalo na paggabi. Favorite ko yung banana.
Lakatan.
Banana kulay brown.
Ah, yellow sa lagyan.
Sure. Hindi. Kulay brown. Mm. Favorite ko yung kulay brown na banana.
Ah. Kayo manggi.
Yes, kayo manggi. Kain po tayo.
Pinkish, pinkish.
Dapat kumain po kayo lagi ng fruits para laging healthy yung ating katawan. Di ba, mother?
Ito lang ko mo lang.
<laughs>
<laughs> Si mama naiilang sa camera.
Ayan, meron po tayong fruits this morning.
Tagalog yun.
At saka, ano po ba to sa inyo?
Hoy, may avocado ba natin? Sponsored by.
Sponsored by Fruit Stand.
Ayan. Thank you so much, Fruit Stand.
Thank you so much, Fruit Stand, sa pagbebenta. Bumili kami.
Ah, paghatag pagod ng food.
Binigay.
Libre na yan.
Libre. Ay, thank you so much sa Fruit Stand sa Bolivar Tandag City for giving a free of this.
Oo. Tagkuhan ko din lang. Tag, kuhan yan. fifty ka na. Isa na yan.
Maybe?
Free avocado.
Avocado.
Yan.
Avocado.
Lami.
A, B, C, D, avocado.
<laughs> A B K D O G.
Avocado. Yeah. Binigyan po kami ng fruit stand. Ah, fruit stand? Binigyan kami ng avocado sa Bolivar Fruit Stand.
Bolivar, Fruit Stand.
Kaya thank you so much.
Ayan. Thank you so much, bossing.
At saka banana, orange.
Bumili kami ng orange.
Ibigay nyo na lahat.
Wow!
Mm. Slowly lasa ni love.
Hmm.
Lasa, avocado.
Kilawin-lawin na init-init.
No, potassium na ako ikaon.
Potassium sa gideon.
Potassium, potassium.
No, no, the other one is like more of like greenish, something like.
No, potassium, it's this potassium is also.
Which one is better potassium? Avocado is in pure potassium.
I love it. I love it. And I love your banana.
No, sa <laughs> Dito sa gulan ba yan mo ng kuan? Glucose? Dili.
Meron po tayong pineapple. Thank you so much, Fruit Stand.
Yan, mademo na to ngayon. Sino yung pagkuan? Slice.
Ayan, magmumukbang po tayo mamaya ng mango.
Wow, with alamang.
Yeah. So, see you there. Kaya sa mga gustong makabili ng fruits, bumili na kayo.
Maglaro na na.
Mahayag, bitch.
<laughs> Mahal na ako. Kalimutan nila ako.
Palisi, love, please.
Huwag kibalin pagparis.
Can you peel it? Peel it.
May nga nila pag-peel lang.
Sakto ba?
Peel it.
Peel?
Peel it. Can you peel it? Will you please peel it?
Ma-diet ako, ma. So, prutas lang kaon.
I'm in a formal form, may you peel it? May or can.
Mm-hmm. Diet ako.
Dapat eh. Oh, amo ni pag-peel. Sa yunda, ginawa ko kadugay pa ng mga panahon.
May kalain.
Ay, ay. Magkaugan magkamog. Ah. Langan-langan ka. Oh. Oh, kasungit na ito, no? Kaon.
Wow. Hmm?
Hmm? Hindi ako man diso. Kalikaan mo. <laughs> Ah, maday, mo nisa. Tagtulog kita.
Mas lumi lagi nimo.
Eh?
<laughs>
<laughs> Bayo ay. Makita si mama? Sakto na mo. Yung pagkapungkan.
Kain muna kami mga kalaba babe. Bye-bye.
Orange and orange.
Bye. Hello mga kalaba babe. Hello mga kalaba boy. Gusto mo bang kumita ng limpak-limpak na pera gamit sa paglalaro? Gusto mo bang maging best ang buhay mo? Gusto mo bang maging best ang araw mo? Mag-download na ng P H L Best at mag-registered. Nasa comment section ang link below. Tuturuan ko po kayo. Click nyo lang yung link. Ganito yon. Yan, pag na-click nyo yung link, ganyan po ang lalabas. Mag-register tayo, username, tapos ilagay natin ang password natin, then i-confirm natin. Pagkatapos natin na-confirm password, login. Ayan, i-claim po natin yung one eighty-eight bonus. Makukuha mo yan pag na-download ka. Then punta tayo sa deposit. Pwede tayo mag-deposit sa GCash, Maya, or GoTyme. Kahit ilang pera po ang ilalagay natin. Kahit ilang pera ibebet natin. Then, pag na- naka-deposit na tayo, scroll mo lang sa baba, explore mo, marami tayong mapaglaruan dyan. Punta tayo sa Super Ace. Ayan, play natin ang Super Ace. Yan, laruin natin siya. I-continue lang natin pagtapos ng loading. Ayan, continue. So, play na tayo. Ganito lang yun.
Ano, oh, nana, tingnan mo, oh.
Tingnan mo. Ayan.
Okay, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
Ay, scatter one five!
Wow, one five guys. Wow.
two thousand, ayan.
Ayan, two thousand labab.
Sige na. Oh, four fifty!
four five. Ayan, one six.
one six hundred, nine hundred, two thousand, five hundred, six
Wow, nine hundred. Wow. Wow, hindi, hindi, hindi. Ay, ah, twenty-six thousand. Wow. Wow. two hundred twenty-one thousand pesos.
three thousand, two thousand, three thousand five hundred, ten thousand!
My goodness. Jackpot yung labab. Grabe yun, lab. Grabe, lab. Hindi na. Hindi na, ano, hindi na na-stop, oh.
Oh my God, ang dami na three thousand. Wala ka, ang dami.
Ayan, maglaro na kayo mga guys.
six hundred, one nine hundred, two thousand five hundred.
Mga kalababoy. Ayan, oh, scatter na naman.
Scatter sana yan, one hundred.
Wow. one hundred labab. Oh my God.
Oh my God, two hundred.
Hindi na na ano.
Ayan.
Wow! Ano?